Kautol, ba't may dala kang bata?
Siyempre, Yayo,
Sino ba yan?
anak ng aking mini-mission. Yan po yung isang sikreto para makapagbunga.
Nice.
Mag-alaga ka ng anak ng iyong mission. Kaya kung gusto nyo magbunga, alagaan nyo po yung mga baby ng inyong mga mini-mission. Tip po yan mga kapatid. Ayan o. Yayo ako ngayon. Andun siya ngayon. Yung kanyang nanay at tatay. Nasa tanging pagtitipon. Yun lang po. Ayan mga idol. Oh. Yung mission natin nasa loob. Nasa loob siya. Ayan yung mission natin. Papigay na natin. No? Nangalay ako. Nangalay ako. So ayan na mga kapatid na, na nakuha na si Baby James at si Rose Jean yung ating akayan. Diyan rin yung kanyang asawa na sa loob. Kaya natapos na yung tanging pagtitipon. Kaya uwi na tayo. Ayan. Kasama natin yung mga kapatid na nandito. Hello guys. Ayan, uh, sa aming lokal, mayroon kaming twenty-five dinudoktrinahan, twenty-five na, ayan, shout out daw. Ayan, shout out sa lokal ng Los D, sa ating karate club. Shout out po. Ayan, let's go, let's go. Bye-bye na sa aming distrito, sa New Era, uwian na po.